Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Tapos nga ang pahayag ni Mr. Anthony Pangilinan patungkol nga sa sinabi nitong may pinagpray nga sina Donny at Belle ng isang fan na kung saan ay si Mami Bang ito. Nagsalita na nga itong si Mami Bang patungkol nga dito. Ayon nga dito sa post ni Mami Bang, "I think at A. Pangilinan, which is Sir Anthony Pangilinan, was referring to me. Yes sir, that's me. I am still in disbelief that these two individuals prayed for me. Out of the blue, they stopped and told me, 'Me pray ka namin.' And they did. Masyado nang malalim ang relationship ng dalawang ito. Subok na matibay, subok na matatag. Bakit kamo? God is in the center of their partnership." Dagdag pa ni Mami Bang, maisingit ko lang during the time nandun halos lahat ng Star Magic artist nila. Walang paki yung dalawa. Biglang yumuko at nagpray. Ang babango pa. Mas lalo pa ngang minahal sina Donny at Belle dahil nga sa pahayag ng parents ni Donny at sa pahayag na rin ni Mami Bang. They are both genuine, they bring happiness, touch life in so many ways. More love for DonBelle. Mami Bang, they didn't lie when they said hindi namin kayo papabaya. Grabe itong dalawa, God ang center nila. Kaya panatag ako hanggang dulo. At narito pa nga ang ilang mga komento ng mga bablis na kung saan nga ay nakatouch ng ilang mga netizens.